Hello guys, is Jenevev Tabili Norman. Itong halaman na ito, part siya ng lucky, pampaswerte. Monstera ang pangalan niya. Siguro nga dahil the country is rich, maraming nagbebenta nito. Saan ko naman ito nakuha? I researching talaga guys that they are lucky plants. Nagbasa-basa ako dito sa YouTube. Tapos, since ang ugali ko, observant naman ako na pagkatao, hindi ko lang alam ano nangyayari between me kasi hindi ako nagkaanak. Gusto ko lang naman lumago ang buhay ko, to be successful, prosperity. E doon na lang ako sa mag-prosper ako sa mga ginagawa ko. Kaya I tried to be planting. Hindi naman madali guys. Wala namang madali sa buhay. Kahit pagtanim ka pa, kahit magluto. To be learn, to study. Napag-alaman ko na itong Monstera, marami pala dito. Hindi naman kamahalan siya. Kasi parang affordable naman talaga siya kung tutuusin dito. Ganito lang siya guys, wala siyang petals. Ito lang siya. Siguro in my own understanding, ano siya, yung parang lumago siya, kumapal siya. Kasi nabuhay siya sa akin eh. Kapag hindi ka marunong magtanim, mamatay siya guys. Kailangan mong alagaan ang mga tanim mo. Titingnan mo. Kung namatay, edi wala na yun. Bibili ka na lang uli. Kung mamatay naman uli, don't give up. Kasi ganyan kasi ako eh. Walang madali guys. Pero kapag hindi ka talaga nag-give up sa buhay mo, <laughs> doon mo malalaman na tama pala talaga itong ginawa ko sa buhay ko. Buti na lang hindi ako nag-give up. Kasi kapag nag-give up ka, katulad na lang nito, eh paano mo malalaman? Basta part siya sa lucky plants. Eh for me naman, it works. Yung bahay namin, napaka-negative noon. Halos hindi ako makagalaw. Parang nakagapos ako sa kanegatiban ng bahay na ito. Dahil doon kasi ako sa kabila nakatira. Tatlo kasi ang bahay namin eh. Dito sa gitna ito. So, nilagyan ko talaga ng mga plants na katulad ng mga ganito, lucky. Tapos, ito na. Gumaan ang bahay namin. Nagiging normal na siya. Yung pakiramdam, magaan na because of what I am doing. Ma-decoration na yan, magluto naman, para na akong katulong. Walang akong paki. Basta ito, Monstera to siya guys. Nakakatulong siya. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye.